Hello mga bossing, uh, balita ko sa inyo ngayon yung nangyari sa uh, Purok siyete, Barangay San Francisco, Guinobatan, kung saan nangyari ang trahedya na bumaba itong mga bato at buhangin sa isang sa parte ng isang barangay dito sa San Francisco, Guinobatan, Albay. Makita natin sa larawan ang mga bato at mga buhangin na nakakalat. Uh, makita natin na halos wala na siyang bahay. Ng, ayon sa mga residente ay may mga kabahayan dito. At nawasak ito sa rumaragasang tubig na may kasamang
Lawak.
bato at buhangin. Kita ito sa larawan nito, sa video na to. Yan, mga bato na yan, mga buhangin na yan, ay yan yung dala ng baha.
Ito dyan sa mga bahay. Tabunan ng mga bahay.
Galing, di umano'y galing sa bulkan. Yan. Yan, ang, yung ibang mga bahay dito ay halos bumaon na sa buhangin. Katulad nitong isang natira na slab ang bubong. Ito man yung mga nyog na natamaan.
Ah, ah, dito.
Yan, mga bus, ang mga bato. Yan, dati ang mga kahuyan. Ito yung kung saan uh, nakatira yung pamilya na nasawi sabing, nasabing trahedya.
Yan.
Na, ayan, kitang-kita yung mga bato na uh, kulay itim galing sa bulkan. Yan, makapal na buhangin yan ang tumabon sa isang sityo ng isang barangay San Francisco. Kung titingnan natin sa larawan ay parang normal lang siya. Di natin alam na ito palang bato't buhangin na to ay galing sa taas, dala ng tubig ulan, dala ng baha. Yan, isang bahay dito sa uh, Purok City. Uh, halos matabunan na siya ng lupa. Ayan. Yan. Gaano makikita natin dito kung gaano kalawak ang damage ng nasabing baha. Yan, ito yung dike ng yan, mga yan pa, mga bahay. Yan yung bahay ni bahay nung katabing bahay nung nasawi. At kung saan may dalawa pa na nawawala, patuloy na hinahanap.